Sumainyo ang kapayapaan. Magbigayan ang bawat isa ng kapayapaan. Maraming salamat, aking mga anak. Hindi lamang ito ang panimula ng inyong paghayo sa mundong ibabaw na itinakda ng Diyos sa bawat isa sa inyo, kundi ang magpatuloy kayo na humayo at ipalaganap ang salita ng Diyos. Ako ang kapangyarihan ng Diyos na siyang mangunguna sa bawat isa sa inyo. Pupunuin ko kayo ng karunungan at kaalaman. Kung kaya't aking mga anak, huwag ninyong ikabahala ang inyong mga tungkulin na gagampanan, dahil ako ang mangunguna sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng sandali na ito ay inyong gagampanan. Ako ang siyang magkakaloob ng lahat-lahat ng yan sa bawat tungkulin na inaatang ng Diyos at ipinagkatiwala niya sa inyong lahat. Kung kaya't kayo ay magpakapuno ng pananalangin, hingin ang awa at habag ng Diyos. Hingin lagi ang aming gabay at patnubay. Hingin lagi ang aming pangunguna, magpakailanman. Sa mga panahong ito, anuman ang pahintulutan ng Diyos sa mga kaganapan na inyong masasaksihan, ito'y inyong ipanalangin lamang sa Kanya. Sama-sama kayo lagi dito sa banal na tahanan ito, na kung saan dito kayo nakakarinig ng mga kapahayagan namin upang mas higit pang madaragdagan ang inyong mga kapangyarihan na siyang gagamitin ninyo bilang tagapaglingkod ng Diyos. Patuloy lamang kayo na maglingkod sa inyong mga kapwa, na puno ng pag-ibig at kagalakan, kababaang loob. Lagi ninyong taglayin ito, aking mga anak, sa inyong mga puso at kalooban. Alisin ang mga galit, mga puot, mga hinanakit at pagdadamdam. Ito'y ibigay ninyo sa Diyos. Ialay ninyo ang lahat ng inyong gagampanan sa paggising pa lamang ninyo sa umaga. Ito'y hingin nyo na sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat upang higit na mas maluwalhati at maginhawa ang inyong paglilingkod. Kaya aking mga anak, magpatuloy kayo na sama-samang magmahalan, mag-unawaan, magmalasakitan sa isa't isa, magpunuan ng bawat pagkukulang, dahil kailanman hindi ninyo ito mapangyayari sa inyong mga buhay, kundi ang Diyos lamang ang siyang magpapaganap ng lahat ng yan sa inyo. Kaya huwag nawa kayo mawala ng pag-asa.
Na ito ay inyong makakayanan. Ito ay inyong magagampanan. Maraming salamat. Sumainyo muli ang biyaya at grasya ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Praise God. Praise God. Tayo po ay dadako na sa pangalawang mensahe sa panalangin papuri na ihahayag ng ating kapatid, Inang Connie, at sa interpretasyon nito, Inang Tess.